Alright, uh, good afternoon, good afternoon mga kabakyard. So welcome, <clears throat> welcome po dito sa ating uh, uh, munting crayfish backyard. Ayan, nakikita nyo, nandiyan po yung mga uh, craylings natin. Ito yung mga bago. Andun yung main pond natin sa labas. And then, nandito naman po yung mga buried na female. Alright? <clears throat> So, okay, hirap ah. <laughs> Welcome, welcome po mga kabakyard. Mayroon tayo ngayong uh, pag-uusapan na naman um, uh, all about sa ating pag-crayfish. So, wag na po natin patatagalin. Siguradong malaking tulong po to sa inyo. Okay? So, ayun na nga mga kabakyard. Ayan, nandito po tayo sa main pond natin. So, pinatay ko lang muna yung ating mga uh, pump kasi sobrang ingay po ng bagsak ng tubig, hindi tayo magkakarinigan. Ayan, ang uh, topic po natin for today's video is all about uh, crayfish molting. Ayan mga kabakyard, kasi marami po ang uh, nagkakaproblema sa ganyan mga kabakyard. So, <clears throat> actually may mga customer po ako na nagtatanong na nagkakaproblema, nagkakaroon po sila ng failed molting na tinatawag mga kabakyard. So, ano nga ba ang uh, dahilan ng uh, pag-failed molting ng ating mga crayfish? So, ayan. Uh, normally po, nag- nag-failed molting po, mayroon po tayo kasing uh, uh, dalawang klaseng uh, failed molting mga kabakyard. Yung isa is yung hindi po nakakaalis sa bahay nila or doon sa exoskeleton nila, yung shell na luma. At uh, the pangalawa naman po mga kabakyard ay yung after makaalis ay hindi na po nakaka-reproduce ng matigas na shell. O inaabot na siya ng ilang araw, malambot pa rin hanggang sa namamatay po. Yan po yung dalawang common na uh, nangyayaring failed molting dito sa atin normally sa mga nag-aalaga ng crayfish. And uh, ano po yung uh, uh, dahilan niyan? Kadalasan mga kabakyard is uh, nag-lack uh, of calcium na po sila. Yes po. Uh, minsan uh, nagkukulang na po sila ng calcium sa pagkain. At uh, kasi yung pagkain po na binibigay natin is uh, mababa yung calcium, although matataas yung protein ng ating feeds. Kaso hindi po sapat yung calcium na content nun. Okay? And then pangalawa po yung uh, sa tubig. Uh, especially nangyayari po ito kadalasan sa mga ano mga kabakyard, yung mga halos hindi po nagpapalit ng uh, tubig sa pond or sa sa mga aquarium nila mga kabakyard. <clears throat> Kasi uh, pag inabot na po ng ilang buwan yan, yung mga trace mineral ng uh, tubig, yung calcium po doon na available is naubos na po nila, especially kung nakailang molt na po yung ating mga crayfish, na-consume na po ng ating mga crayfish. So wala na pong nagre-replenish doon ng mga following uh, uh, molting nila, wala na po silang nare-receive galing sa ating tubig. Okay, okay mga kabakyard, ganun po yon mga kabakyard. Kadalasan ganun po ang dahilan nun. So paano po natin yon magagawa ng paraan or masusolusyonan para hindi po mamatay yung ating mga crayfish? So ayun na nga, yun po ang pag-uusapan natin. Alright? So may mga ipapakita ako sa inyong dapat gawin. Actually, madali lang po to. Pwedeng pwede po natin to gawin sa ating bahay. <clears throat> Alright, ayan mga kabakyard. So kung nakikita nyo po, meron tayo dito sa harap. Kasi sabi ko nga po sa inyo, may remedy akong ituturo sa inyo uh, para maiwasan po natin yung pagpe-failed molting ng ating mga crayfish. Kahit uh, uh, hindi na natin, actually may mga nabibili po. Yes po, may mga nabibili sa Shopee, sa Lazada na mga mga gamot or uh, panglagay sa tubig, pang-treat sa tubig na para mag-replenish yung calcium. The problem is, syempre kailangan na naman po natin yung gumastos at may mga kamahalan yung iba. And then hindi pa tayo safe kung lahat ba ng content nun is safe sa ating crayfish. So dito tayo sa natural way. Okay? Ayan mga kabakyard, meron ako ditong uh, dalawang uh, paraan para po ma-replenish natin yung calcium minerals para sa ating tubig doon sa pond or doon sa ating aquarium mga kabakyard. Okay? Actually tatlo po to, tatlo. Kaso wala po akong available nung pangatlo. So uh, ilalagay ko na lang po sa screen maya maya. Okay? So first po tayo, dito muna tayo sa, okay, dito tayo sa, uh, yes po, egg po to, kaya lang hindi po yung buong itlog ang kailangan natin. Uh, mga kabakyard, uh, yung shell lang po nito ang kailangan natin. Uh, since wala po ako available na shell dahil naitapon na kanina, uh, sample ka na lang po to. Yung shell po ng mga pinaglutuan natin ng itlog mga kabakyard, ipon po natin at least mga sampu, kinse piraso, okay na yan. Uh, Yun po ang pwede nating gamitin. Uh, uh, paano po natin yung gagamitin? Anong gagawin? Uh, ibilad. After po natin yun magamit, makuha yung laman ng itlog, itabi natin yung mga shell, and then ibilad po natin sa araw ng at least two days na straight po na init para matuyo po yung uh, buong itlog, uh, buong shell niya. Kasi yung loob niyan, syempre basa, di ba? Yung pinaka-membrane niya, kailangan po matuyo muna yon. Okay? After po natin yun maibilad, uh, para make sure na wala rin pong uh, bakterya na masasama or mga uh, pwedeng sakit na mailagay sa tubig, uh, mas maigi po i-microwave natin kung meron kayong available up to uh, ten to fifteen minutes microwave. Kung wala naman, sangagin lang po natin sa uh, normal na kawali. Isangag lang po na mamatay lang po yung mga bakteryang kasama. Okay? <clears throat> And next nga po, after natin masangag yon, syempre dudurog-durugin natin. Uh, pag nadurog na natin, kung meron kayong available na blender, uh, i-blend nyo po hanggang sa magpulbos yung ating mga eggshell. Okay? Pag pulbos na po, uh, pwede natin yon ibura-bura or ihalo sa tubig ng ating mga pond or aquarium. So, hayaan na po natin na ma-dissolve yun ng tubig. At uh, siya na po yung magre-replenish. Yun na yung magsisilbing calcium sa ating tubig. Okay? Yun po yung first natin, yung eggshell. Okay? So, wala lang tayo. Ito lang. Next po natin is itong uh, corals. Okay? So, ito may mga available po. Marami po ako nitong corals kasi ginagamit ko to sa filtration ko. So, uh, meron po itong uh, uh, don'ts, uh, do's and don'ts. Of course, yung dose natin, ma ma mayaman na mayaman po to sa calcium. And don'ts naman is, huwag po kayong gagamit ng coral na bagong kuha pa lang sa tabing dagat or dun sa dagat mismo. Okay? Kasi sobrang mataas pa po ng salt content nun. Uh, makakaapekto yon sa pond natin or sa aquarium, especially kung maliit lang. Kung aquarium lang, baka biglang tumaas yung salinity level ng ating aquarium. Uh, hindi kayanin ng crayfish, pwedeng ikamatay. Okay? So kung gagamit po kayo ng corals, make sure yung matagal nang nasa inyo, or kung bago naman, ibabad nyo po muna ng at least dalawang linggo sa fresh water. Lagi nyong papalitan para maubos po yung uh, salt content na nakapaloob sa ating mga corals. Okay? Since ang corals ko po ay matatagal na, taon na po ito dito sa akin, marami, dalawang balde to. Uh, wala na akong problema dahil ginagamit ko na nga to sa filtration. So ubos na ang salt nito. Ayan. Anong gagawin natin dito? Of course, ibibilad din po natin to ng uh, matuyo talaga hanggang Uh, two days kung maaari, kung kaya. And then pag okay na, eh, dudurugin na natin. Okay, so uh, meron na po akong sample ng dinurog. Ipapakita ko na lang sa inyo. Ito po yung uh, gagamitin ko rin to sa mamaya sa pond ko. Kasi uh, kailangan ko na mag-replenish din ng calcium kasi halos matagal din po ako magtaga- magpalit ng tubig dahil lagi nga busy. Ayan, once na madurog nyo na po yung uh, corals mga kabakyard, ganito po ang itsura niya. Para na siyang buhangin. Ayan. Yung ganitong kapino is uh, okay na okay po to. Uh, make sure lang po na pag ilalagay nyo, ilalayo nyo sa mga pump nyo or dun sa filter system kasi baka mahigop po to ng pump, masisira naman po yung pump natin. Alright? Doon tayo maglalagay sa malayo. So, ganito po ang uh, itsura na pag dinurog na yung corals. So, ito po, ready na rin to sa kung ang aquarium po ninyo ay maliit lang, ten gallons, fifteen gallons. Uh, siguro mga ganitong uh, amount okay na. So, kung malaki-laki yung pond nyo, dagdagan nyo. At least isang kutsara na buo, okay na. Ayan po, okay. Ganyan lang po ang mga ihahalo natin sa ating tubig. Ah, so next naman po, since wala akong available, uh, ipapakita ko po, ilalagay ko na lang, flash ko na lang po dyan sa screen. Kung yung mga nag-aalaga po ng lovebirds, uh, alam nyo to, yung uh, skeleton po, yung backbone ng uh, pusit or yung kulambutan tawagin dito sa amin, yung kulay puti. Ayan, kung makikita nyo sa screen. Uh, mayaman na mayaman din po yan sa calcium. Uh, yan po, no need nyo na pong durugin yan kasi malulutang pag dinurog nyo yan. So ang gagawin nyo lang po niyan, hatiin nyo ng maliliit. Uh, i-cube-cube nyo lang and then ilubog nyo lang po sa tubig. Pero dapat po malinis din. Siyempre linisan nyo, sabunin nyo muna na wala yung langsa kasi maamoy yan, lalo kung bago. Ibilad nyo and pag okay na, pasado na sa inyo yung wala nang amoy, wala nang langsa, tsaka nyo na po gamitin. I-cube nyo lang po siya mga kabakyard and then siyempre lulutang yan dahil uh, malambot yan. Daganan nyo lang ng uh, kung anong mabigat, kung may bato or kung anong mabigat na pwedeng nasa ilalim siya dapat ng tubig ng aquarium or ng pond. Okay? So dahan-dahan po kasi yan madidissolve. Uh, gradually yan uh, matutunaw dahan-dahan ng mat- actually matagal, buwan po aabutin yan bago yan madidissolve sa tubig, pero uh, goods na goods na po yon kasi dahan-dahan na rin po yon humahalo sa ating mga uh, sa tubig po ng ating mga pond or ng ating aquarium. Alright?
So, ayun na nga mga kabakyard, uh, yun po ang uh, mga home remedy. Libre lang po yan. Actually, wala, wala kang gagastusin dyan kumpara kung bibili pa tayo ng mga mamahaling uh, panglagay sa ating aquarium. So, effective, very effective po to. Ginaga- ginagamit ko at ginagawa ko po to at tested ko na po to yung mga ganitong remedy para maiwasan po yung ating uh, crayfish pa failed molting. Alright? So, ayun mga kabakyard, yun lamang po. Sana po may nai uh, tulong na naman po ako sa inyo sa araw na to. And kung may mga extra po kayong katanungan, pwede po kayong mag-comment dyan down below. At uh, siguradong sasagutin naman po natin yan. Mga, okay? Para po sa mga bago at uh, hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, uh, please like, share, and subscribe na po. Maraming maraming salamat po and thank you!